Hay, sa wakas, maluluto ko na rin po itong napakahaba-habang gulay na upo. Yes, mga mi. At yan nga po, dahil sa alam ko may gulay po akong upo ay bumili po ako ng bihon. At yan nga po, dahil sa wala ka nga po kaming ulam sa araw na yan, naisip ko na lang po iluto itong upo at dahil sa may sobra din po kaming adobong baboy na may pusit. Yes nga po, yan na lang po ang aking pinangsahog dito sa gulay na upo. At dahil sa sobrang laki nito, napakahaba niya, naisipan ko nga pong itabi itong kalahati dahil hindi ko naman po maubos ito dahil yung mga anak ko hindi naman po masyadong kumakain ng gulay. Ako lamang po at ang aking asawa ay nagtrabaho po siya. At yan nga po mga mi, dahil sa may maliit nga po tayong baby at yan nga po, so nagmamadali na nga po ako dyan. Nakatulog lang po ang aking baby at nilagay ko siya sa duyan para po ako ay maraming magawa. Yan nga po, ganyan naman talaga tayo mga mami, mga mama or yung mga naiiwan sa bahay. Kapag tulog po ang ating mga alaga ay minamadali po talaga natin lahat para ito ay magawa. Yan, sinulit-sulit ko na nga po. Nakapagluto ako dyan. Sakto-sakto naman po, pagkatapos ko magluto ay nagising na po siya. Nakapaglinis po ako ng ilan. At yan nga po, so ready na nga po tayo dito sa ating pagluluto. Balik na nga po tayo. At nagisa na nga po ako dyan ng sibuyas. Yes mga mi. So sibuyas nga po yung inuna ko dyan dahil masusunog ang bawang. Yes, para hindi po masyadong maluto itong ating bawang, hindi masunog at hindi papait. Yes mga mi. And dyan, next na nga po natin yung ating pansahog dahil sa ito ay luto na. Hindi na po natin siya papalambutin. Yan, so papakuluan na lang po natin ng kaunti para po maglasa po ang ating mga ilalagay na ibang sangkap. At dahil sa adobong toyo nga po ito, yan, nag-add na lang po ako ng konting pampalasa at oyster sauce. Yes nga po, para hindi na po ako maglagay ng toyo dito sa ating bihon. Ginawa ko na lang po oyster sauce na lang po nilagay ko para maglasa po dito sa ating nilulutong pansit na may upo. And dyan nga po, naglagay rin po ako ng paminta dyan para po maglasa dito sa ating pansit at upo. At yun nga po, so nagmamadali na nga po ako sa time na yan dahil yung aking baby ay nagising na. At iniwan ko lang po siya sa foam na walang kumot at walang nakaharang para hindi siya matabunan nito. At yan nga po, nilagay na nga po natin ang upo. At takpan lang po natin, hayaan lang po natin lumambot ito at kumulo ng kumulo. Yan nga po, so hinalo na po na ng hinalo. At ito nga po, so tinry nga po natin siya kung malambot na. And sa part po dito ay matigas pa po siya sa akin, kaya tinakpan ko pa po siya, pinakuluan ko pa po siya ng pinakuluan. At ito nga po ay ready na. At titikman po muna natin siya kung okay na po kanyang lasa. Dahil sa naglagay po tayo ng oyster sauce kanina ay maalat-alat na po iyon. Yan, so matabang pa po siya sa akin dahil marami at ang ating tubig. Pinakarami ko po talaga siya dahil sa hindi na po natin binabad ang bihon. Dito ko na po siya ibababad at pakukuluan.
Yan nga po, so hindi ko na siya binabad kaya ganyan ang ating tubig. Yan nga po mga mi. So nilagay na nga po natin ang bihon at tatakpan ko po siyang una dyan para po lumambot ang ating bihon. Yan nga po. And yan, so nahirapan ako maghalo dyan kaya tinakpan ko siya. At nag-add ako ng tubig dahil para po ito ay talagang lumambot at hindi siya masunog sa ilalim dahil matakaw nga po sa tubig itong bihon. Yan nga po, so halo-halo lang po. At dahil sa matigas pa siya, yan, tinakpan ko po siya ulit. Yan nga po, so dahil dito malambot-lambot na nga po siya kaya hinalo-halo ko na po siya mga mi. At this is it. Ito na nga po ang ating pansit bihon na may upo. Yan, dahil sa may sangkap tayong natira, hindi na sayang dahil ginawa natin siyang pansahog dito. And dito na lang po ang ating video. Pa-comment na lang po sa ating comment section kung saan po umabot ang ating video. And thank you for watching. Ingat, this is it. Kainan time na. Bye-bye.